Inggit na inggit ako sa mga nagsusundo ng AFAM sa airport. Samantalang itong akin ay wala man lang ka-effort-effort. Dear Madam Native Filipina, please hide my identity. I'm thirty-seven years old single mom of two girls, ages twelve and nine. Hihingi lang sana ako ng advice. May ka-live-in partner po ako noon. Tiniis ko lahat ng ugali niya, kahit nananakit siya. By the way, madam, siya nga po pala ang una kong boyfriend. Tiniis ko ang lahat para sa mga anak ko. Ayaw ko kasing maging part sila ng broken family na katulad ko. Kaso madam, naging toxic na ang pagsasama namin. At mas lumala ang kanyang pananakit. Kaya naman napagdesisyonan kong hiwalayan na lang siya kahit alam kong masakit ito para sa mga anak ko. Madam, nagtrabaho ako habang nasa akin ang mga anak ko. Paminsan-minsan, kapag night shift ako ay nandun sila sa kanilang lola natutulog. Naisip kong mag-join sa dating site not because I want to find AFAM, but to enhance my English through talking with different people I met online. May balak po kasi akong mag-abroad, kaya porsigido akong matutong mag-English at sa dating site ako kumukuha ng knowledge. Medyo hindi pa ako masyadong magaling mag-English, pero sabi naman nila na okay na daw. And then one time, may nag-message sa akin, isang Australian. We're getting to know each other first. After such a long week, naging kami. Sa tagal-tagal naming magka-chat, nagiging fluent na yung English ko. Na-fall na din ako sa kanya. Ang gusto ko lang sana ay may makausap ng English para maging bihasa ako sa pagsasalita. Alam niya na may mga anak ako at tanggap niya. He is thirty-three years old pa pala. Na-meet ko din ang parents niya through video call. Ang problema lang ay umabot kami ng six years na hindi man lang nagkikita ng personal. Nakakainggit nga na yung iba nagsusundo na ng AFAM sa airport. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami magiging ganito. Buti pa yung kaibigan kong tinuruan ko lang na sumali sa dating site, eh nag-meet na sila ng kanyang AFAM three months later ng kanilang pag-uusap. Inggit na inggit ako kasi yung Australian AFAM ko ay wala man lang ka-effort-effort. Even flowers sa aming anniversary and birthdays, as in wala talaga. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako maghihintay. We already talked about pagkikita, but he kept on saying I'm sorry, blah blah blah. Gikapoy na ko niya. And in fact, hinihiwalayan ko na nga siya, kaso grabe ang iyak niya. Even her mom called me, asking what's wrong daw sa aming dalawa. And I just told her na it's just a misunderstanding. So yun na nga, naging okay ulit kami. Hanggang ngayon, still kami pa rin. Actually, Madam Native Filipina, may pagka-similar ang hitsura naming dalawa.
Tawang-tawa nga yung kaibigan ko. Para daw akong nananalamin. Kasi pareho kami ng hitsura. Ilong lang ang problema. Hindi kasi masyadong matangos ang ilong ko. So madam, na-mention ko nga yung kaibigan kong tinulungan kong humanap ng AFAM. So habang nag-scroll-scroll kami, nakita ko yung profile ng boyfriend kong Australian. Tiningnan namin. Oh my God, siya nga. I was wondering bakit nandito siya. At bagong gawa lang ang account niya sa dating site na yon. Kaya ang ginawa ko, last year twenty twenty-two, ginamit ko yung isang dummy account ko sa Facebook. At chinat ko siya. Nag-reply naman. Tumagal din naman ang pagchat-chat namin ng two years. At sa tuwing tatawag siya ay pino-forward ko yung account ko sa kaibigan ko para sila ang makapag-usap through video call. Dati kasi tinatanong ko siya kung may WhatsApp siya at ang sagot niya hindi daw siya gumagamit ng WhatsApp. Viber lang daw ang ginagamit niya. So ngayon, six years na kami. Since nag-update na si Messenger at bihira na lang akong gumamit ng Facebook, eh tinanong ko siya ulit kung may WhatsApp ba siya kasi minsan sa Messenger delayed ang mga messages. At ang sagot naman niya ay meron na, kaya doon na kami nag-uusap. Second time, inistalk ko ang Facebook niya at doon nagtaka ako. Bawat post niya, ang daming Pinay na nagla-like sa mga post niya. Though hindi niya mga kaibigan. Pero nakakapag-like sa mga post niya. Although hindi niya ito mga kaibigan, pero nakakapag-react pa rin sa mga post ni AFAM. Pero pag sinubukan ko yung Facebook niyang i-visit ay hindi ako makapag-visit kahit pa ibang account ang gamit ko. Nalilito na talaga ako madam kung ano ba ang dapat kong gawin. Lalo na at nagre-request na siya sa akin na mag-video call daw kami for our sexy time. Hindi naman siya kasi ganyan dati. Kasi dati naman he respect me. Pero ngayon ang sabi niya, ang tagal na daw namin. Pero hindi pa niya nakikita yung katawan ko. Nakakalungkot at nakakapanghinayang kung magkaganon. Ano po ba ang dapat kong gawin, Madam Native Filipina? Pasensya na kung napahaba po ang aking sulat. May part two pa po ito. Hello, Madam Letter Sender. I'm sorry pero medyo natatawa ako sa kwento mo. <laughs> Hindi siya funny pero may part sa kwento mo na natatawa ako. Sabi mo kasi, kaya ka lang naman nasa dating site, it's because gusto mo lang matuto at mahasa ang iyong English through speaking with those English-speaking foreigners. Naligaw ka yata ng landas. <laughs> Joke lang. Well, tama naman yung diskarte mo. Kaya lang, naligaw ka yata ng landas, madam. <laughs> Naging marupok ka kasi. Okay lang sana maging marupok, kaso doon ka pa nakachempo ng isang AFAM na bonjing pa. Pambihira, madam, ba't mo ba pinaabot ng six years yung L D R nyo? Eh, nung four years pa lang kayo, by the year twenty twenty-two, inahuli mo na nga siya na nasa dating app.
Tapos, chinat mo through your dummy account, nag-reply pa. And instead of hiwalayan mo na sana siya dahil niloloko ka na, eh nakipagsabayan ka pa sa kalokohan niya. So ano? Anong napala mo sa pakikipag-usap sa kanya sa dummy account mo? Di ba wala? Sinayang mo lang ang oras mo sa kanya. Sana noon pa, binitawan mo na siya. Ikaw naman kasi, madam, twenty-seven years old lang pala siya nung naging marupok ka. <laughs> Akalain mo yon, magjowa na kayo pero wala man lang siyang ka-effort-effort. Ibig sabihin lang niyan, hindi pa siya ready mag-settle. Kaya mo nga siya nahuling nagloloko, di ba? Kasi he is not really committed to you. Because it's obviously fun pa lang ang hanap niya online. Wala pa sa kanyang isipan ang seryosohan. Ang rupok-rupok mo, madam. <laughs> Dinadramahan ka lang ng pag-iyak plus sumbong sa nanay. Ayun, pusong mamon ka na kaagad. Nabahag agad ang buntot mo. Diyos ko, madam, ano ba talaga ang goal mo sa buhay? Akala ko usap-usap lang, pero bakit base sa kwento mo, nag-e-expect ka na ng seryosohan? Kung gusto mo ng seryosohang AFAM, eh maghanap ka ng kaedad mo or mas matanda pa sa'yo. Huwag kang mag-inggit-inggit dyan na hindi ka pa nakakapagsundo ng AFAM sa airport. Kasi choice mong maghintay sa wala sa batang AFAM na yan. Sayang ang six years, madam. Sabi mo nga, naging fluent ka na sa English because of him. So that's a mission successful. So ano na? Balak mo pa bang mag-abroad? For six years naman, nabuhay mo naman ang mga anak mo. So meaning, may pinagkakakitaan ka naman diyang maayos. So huwag ka na siguro mag-abroad. <laughs> Seryosohin mo na lang yung paghahanap ng AFAM. Yang bonjing mong AFAM, iligwak mo na yarn. Alam kong mahirap yang gawin na basta-basta na lang siyang kalimutan kasi six years ba naman. But the first step na dapat mong gawin is to convince yourself na red flag siya at wala kayong patutunguhan. Wala na nga siyang respect sa'yo, di ba? Unti-unti nang nagpapakita ang tunay niyang kulay na for fun lang talaga ang hanap niya online. Ikaw ha, madam, marupok ka pa naman. Baka biglang pagbigyan mo na naman ang request niya, no? Na magpakita ng katawan. Eh, ikaw din, bahala ka. Basta alam mo na kung anong maaaring magiging kahihinatnan niyan. Madam, please, kung gusto mong makawala ng tuluyan sa sitwasyon mong yan, then please, yung sinturon, pakihigpitan. Once makipaghiwalay ka na sa kanya, no turning back. I-block mo na kaagad sa lahat ng contacts nyo. At isama mo na rin pati ang nanay niya. Kasi kukumbinsihin ka lang niyan ng paulit-ulit na balikan ang anak niya. Naku, tatanda ka lang kakahintay niyan. Dahil hindi naman natin alam kung kailan magmamature ang kanyang isipan. Yung mga tanong mo about sa pang-i-stalk mo sa Facebook niya na hindi mo ma-visit at merong mga Pinay na nagre-react, Eh, wag ka nang magtaka kasi sa edad niyang yan, masyadong matalino yan pagdating sa online. Nasa settings lang yan, madam. And dyan siya magaling, ang magtago ng kalokohan. Tapos magaling din siya pagdating sa usapang dramahan. Baka nga meron pa yang dating site na sinasalihan sa Facebook. Kaya naman yung mga Pinay nang i-stalk sa kanyang Facebook account. Kaya naman nakakapag-react pa rin sila kahit hindi sila friends. Madam, eto lang ang masasabi ko sa'yo. Don't be weak. Kasi hindi mo na namamalayan, nagmumukha ka na palang tanga, kakapaniwala sa mga kwentong kasinungalingan niya.